Good morning mga ka-idol! For today's video po ay kung paano po pantayin ang pineapple sa hulmaan mga ka-idol. Tignan niyo po. Mga ka-idol, nasa ilalim po yung nasa ilalim po yan yung hulmahan. Tapos yung nasa taas yung pamalat. Tapos nakapatong yung pineapple. Kaya pinapantay po yan mga ka-idol. Limang hulmahan po yan mga ka-idol, no? Tapos tingnan niyo po yung tagaluto namin. Nag-aantay lang po siya nang matapos po yan. Kasi siya po yung nagluluto namin ng pineapple pie.
Oh my God!
Ayan, lapit na yung tao. Oh, tingnan niyo, oh. Watch mga idol kung paano magpantay ng pineapple sa hulmahan, no? Inayos-ayos pa yan mga idol, no? Tingnan niyo, oh. Ako, pag natikman niyo po idol, masarap po yan. Ang dami po yung order namin mga idol, oh. Tapos tatakipan na po yan mga idol. Yan nyo, dahan-dahan lang po. Oh. Inaano niya, inaayos lang po niya kasi baka kasi madala sa paghila mga ka-idol, oh. Tingnan niyo po mga ka-idol, oh. Yan ang sila sa niyo po niyan mga ka-idol. Nandiyan yung isa namin kasama, nag-aalam siya ng plancha, nagpe-prepare na. Kasi yan po yung paglalagay niya pagkatapos maluto po yan mga ka-idol, oh. Tingnan niyo mga ka-idol for the next video mga ka-idol.